So ito pala yung ating equalizer mga idol na ginamit natin sa ating single amplifier, ano. Kung nakikita nyo to, yung ating channel 1 ay nasa high frequency natin. Ito naman yung channel 2 ay nasa low frequency natin. So kung ano ang ginamit natin na cord doon mga idol sa ating mixer to amplifier, ganun lang din ang ginamit natin dito sa ating equalizer to amplifier. So ito lang din siya mga idol, ano. Ayan, 3.5 to dual 6.35. Ito naman dual 6.35 to dual RCA. So kung DVD naman yung ating source mga idol, ito lang din gagamitin natin. Itong dual 6.35 to dual RCA. So bali dalawa ang ganito, wala na itong 3.5 pag DVD player ang gagamitin natin. So pag laptop naman at saka cellphone, itong gagamitin natin at saka itong connector na to. So, dun sa mga nagtatanong kung paano ang connection sa ating amplifier, so i-connect na natin ito sa ating amplifier. So ito ang ating dual 6.35 to dual RCA mga idol, ano. Itong gagamitin natin na connector dito sa output ng ating equalizer papunta rito sa input ng ating amplifier. Halimbawa mga idol, ano, ito gagamitin natin itong polarity na to para hindi tayo maligaw paglagay ng speaker mamaya kung gagamitin natin sa pang low at saka pang mid high. So halimbawa mga idol, ano, itong kulay pula gagamitin natin sa ating channel 2 output. Ito naman yung kulay puti ay gagamitin natin sa channel 1 output natin. So ang pinakadulo nito mga idol, ano, ayan, pula at saka puti. So sundin na lang natin dito yung polarity ng ating RCA jack input, ano. So selector A ang gagamitin natin dito. Ayan. So itong channel 2 output mga idol, halimbawa kulay pula ang ginamit natin dito. So ang channel 2 output nito mga idol, mapupunta ito sa right channel ng ating speaker. So katulad nito mga idol, ano, ito yung ating speaker connection dito. Kung nakikita nyo ito mga idol, itong right channel, ito naman yung left channel. Kaya mas okay mga idol na pag maglagay tayo ng speaker, isa dito sa right, isa naman dito sa left, no, para pantay yung ating speaker. So itong gagamitin natin sa ating pang low, yung right channel, ito naman yung gagamitin natin sa ating mid-high, itong left channel. Dahil itong ating channel 1 mga idol, nakasettings ito sa ating pang mid-high, ito naman yung ating channel 2, nakasetting sa ating pang low. So hindi na tayo maliligaw dyan mga idol kung saan tayo dapat maglagay dito ng speaker mamaya na gagamitin natin sa ating pang low at saka pang mid-high. So ang susunod natin mga idol na connection, ano, 3.5 to dual 6.35. So source ng music na natin ang ating connection. So cellphone ang gagamitin ko dito, kaya itong 3.5 to dual 6.35 ang gagamitin ko. Input natin ito sa kabilaang channel ng ating equalizer. So channel 2 at saka channel 1. So kahit saan dyan mga idol, kahit magkabaligtad to, walang problema at magkakaroon pa rin ng signal yan.
So maglalagay na tayo dito mga idol ng ating speaker output ano. So katulad nito, itong gagamitin natin sa ating pang low. So dito natin siya ilagay sa right channel ng ating speaker terminal. So ito naman gagamitin natin mga idol sa ating pang mid high. Ito naman ang connection natin sa ating left channel. So dito natin siya ilagay sa bandang baba ano. So hati siya yung ating connection. Ayan. So itong ating channel to mga idol, naka low frequency siya no. Ayan, so binaba lang natin dito yung kanyang mid high. So dito naman sa ating channel 1 ay nakababa yung ating low, nakataas naman dito yung ating pang mid high. So dito mga idol ano, inon ko rin tong low cut para mabawasan yung low frequency na pumapasok dito sa ating channel 1. So pag nakataas yung volume dito natin mga idol sa ating amplifier, kahit nakababa itong ating gain, so may signal talaga siyang papasok ano, basta nakataas itong volume ng ating amplifier. So shoutout pala sa isa nating viewers ano, na nagtanong sa ganitong setup, itong equalizer at saka amplifiers. So itong gagamitin natin mga idol sa ating pang mid-high. Ito ulit yung gagamitin natin sa ating pang low. Ayan. Mga idol ano, cellphone ang gagamitin natin dito sa ating source ng music.